Malakas! <laughs> So, maraming mga nag-aalangan pa kung talagang bang malakas yung ganitong klase ng jet turbo blower mga kaibigan. Testingin natin dito. Tingnan natin kung mapapatuyo niya talaga ha. Tingnan natin kung gaano kalakas. Tingnan niyo naman kasi oh. Malakas. Malakas mga kaibigan oh. Oh. Malalim masyado so hindi siya masyadong natuyo ha. Pero grabe oh, tingnan niyo naman oh. Talagang umiilalim yung ano, yung hangin. Eto naman tayo sa halaman. Tingnan niyo kung gaano kalakas. Hmm. Okay. So basa naman yung buko. Tingnan natin kung pwedeng maging blower. Ba, malakas mga kaibigan, oh. Lakas! Malakas! <laughs> So, may dalawa na pong battery na kasama rin eh. Tapos meron na po tayong charger dito. Nakita nyo naman, napakalakas at talagang legit siya mga kaibigan. So kung gusto nyo po nito, isi-share ko na lang yung link nito dyan sa yellow basket. Dyan kayo bibili para ito rin po mismo yung ma-order po ninyo.